Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five. Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa one four nine four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Batay sa Republic Act nine zero zero six o Fair Election Act, lahat ng rehistradong parties o bona fide candidates ay may patas na access sa media time and space. Narito ang guidelines mula sa COMELEC. Ang print advertisements ay hindi dapat sobra sa one-fourth page sa broadsheet at one-half page sa tabloid na ipapublish tatlong beses sa loob ng isang linggo bawat dyaryo, magazine at iba pang publication sa panahon ng campaign period. Bawat kandidato at registered political party para sa National Elective Office entitled sa hindi hihigit sa television advertisement, habang one hundred eighty minutes para sa radio advertisement by purchase or donation. Habang ang mga kandidato at registered political party sa lokal na halalan ay entitled sa sixty minutes T V advertisement, ninety minutes sa radio advertisement, purchase or donasyon. O ayan mga kabante, sa panahon ng kampanya, kilalanin at alamin natin kung sino ang nararapat lumabas at bumoto sa Mayo dose. Ely Saludar po ng Abante Radyo, easy lang.
Your Voice twenty twenty-five Elections Agenda.
Gagamitin ko ang boses ko sa Mayo dose.
Mahalaga ang boses ko sa darating na eleksyon.
Nagsanib puwersa ang D W A R, Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel para ihatid ang mga kaganapan sa darating na halalan sa Mayo dose. Mula sa pagbubukas ng voting precincts hanggang sa pagtatapos ng bilangan ng boto. Your Voice twenty twenty-five Elections Agenda.
Nakatutok ang aming team para sa komprehensibong pagbabalita.
At sa Luzon,
Visayas at Mindanao.
Mga kababayan, sabay-sabay natin tutukan ang mahalagang pangyayari sa ating bansa. Gamitin natin ang ating mga boses ngayong halalan.
Your Voice twenty twenty-five Elections Agenda. A special coverage hatid ng D W A R Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel.
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, T V na.
Kaya, kami pa rin ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports Talk!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, magandang Martes po ng pananghalian, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa Lusob Probinsya.
Probinsya Headlines.
Ito na po ang mga headlines sa pag-entrada natin sa Luzon, Visayas at Mindanao today. Mahigit tatlong libong mga guro dyan sa Davao City magsisilbing poll worker sa Halalan twenty twenty-five.
Probinsya Headlines.
Saludo tayo sa mga teacher, idol, para po sa eleksyon twenty twenty-five. Samantala, Yung Entalula Island dyan sa El Nido, Palawan, baka pamilyar po kayo, ay pangalawa sa mga best uh, beach sa mundo. At yung Romblon, pasok din. May maganda ring beach sa Romblon.
Probinsya Headlines.
Nakakamiss ang beach kapag ganitong super duper init, no? Ano? Sana nasa beach tayo. Doon tayo magpoprograma. <laughs> Wala pang radio booth na nasa tabing dagat, no? Wala pa, hindi pa kami napagtatayo ni Ogie. Uh, yung pag uh, nagpoprograma ka, ang background mo, backdrop mo, beach. Tara! Romblon na, mga kaabante.
Probinsya Headlines.
Agri-Aqua Fair sa bayan po ng Kawayan, Masbate. Pinangunahan ng simbahan.
Probinsya Headlines.
Ito naman, Bakuli Fishing dyan sa Tayabas, Quezon, patok sa Mayohan twenty twenty-five.
Probinsya Headlines.
Ilan lamang po yan sa mga headlines sa Lusob Probinsya today, May six, twenty twenty-five na tayo. Anim na araw na ang napila sa kalendaryo.
Probinsya Headlines.
Ingat lang sa lahat po ng mga drivers. So, uh, maraming aksidente sa lansangan, karamihan human error. So, wag ho kayo masyadong kakakampante. Uh, baka akala nyo eh, kayo ay matagal ng driver, pero may kulang pa rin ho sa inyong disiplina. Importante talaga yung pagsunod sa mga traffic uh, signages, rules and regulations. Siyempre ngayon, aligaga ang mga ahensya ng gobyerno, kanya-kanya inspection, di ba? Pakitang gilas kung kailan marami nang uh, namamatay sa aksidente. Anyway, twelve thirty-eight ang oras. Silipin nga po natin ang uh, tampok syudad natin today.
Tampok Syudad. Syudad.
Tayabas ang ating pong syudad na pupuntahan ngayon bilang tampok sa Lusob Probinsya. Yung Tayabas City ay nasa Calabarzon. Ang Calabarzon ay Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Partikular po na matatagpuan mga kaabante at kalusob ang Tayabas City. Matao talaga to, residential. Oh. Uh, gusto nyo ba na bumarik? Ha? Home of the Lambanog yan, ang Tayabas. Quezon Province po ang Tayabas City. Barangay niyan ay sixty-six.
At si Mayor Maria Lourdes Ponchoso, ang siya pong uh, namumuno sa Tayabas City. Uh, hindi mo raw kayang patumbahin yan kahit mga ilang bote. <laughs> Nice, Mayor! Kamusta ga ho kayo dyan? Rosauro Dalida. Kamusta mga taga-Tayabas? Rosauro Dalida, ang Vice Mayor ni Mayor Ponchoso. At magkakaintindihan ho tayo dyan dahil yan ay Katagalugan, Tagalog ang salita karamihan.
Tampok.
Alas dose kwarenta. Standby na mga masisipag, mabibilis, mababangis, at walang mintis na D W A R Provincial Reporter.
Abante Radyo Live Report.
Unahin po natin sa South Luzon area, yung Bakuli Fishing dyan sa Tayabas, mga kaabante. Sa Quezon po yan, patok daw sa Mayuhan twenty twenty-five. Umabante sa balita, Abante Reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report.
Abanting Nilo,
Pitumpung uh, mamimingwit ang lumahok sa kauna-unahang Bakuli Fishing Competition na isinagawa sa Dumacaa River sa Tayabas City nitong linggo. Ginanap ito sa paligid ng makasaysayang Malagonlong Bridge sa Barangay Mateuna bilang bahagi ng selebrasyon ng Mayuhan sa Tayabas twenty twenty-five. Sa kabila ng bahagyang pag-ulan, naging mas uh, komportable ang mga kalahok na masigasig sa paghuli ng bakuli o ito rin tinatawag na maliliit na dalaga. Ayon sa panuntunan, ang uh, mananalo ay batay sa kabuuang timbang ng sampung bakuling nahuli gamit ang isang fishing rod lamang uh, hanggang alas dos ng hapon. Bukod sa bakuli, nahuli, ng, nahuli rin ang ilang kalahok ang uh, dalag, tilapia at hito na may katumbas ding premyo at tropeyo. Namuno sa paligsahan sina Tayabas Sports Fishing Club President Aldo uh, Justiba at Vice President Fernando Jonida. Lubos naman ang kasiyahan ng mga kalahok dahil bukod sa premyo at libreng ulam, naging masaya pa ang karanasan nila sa pamimingwit.
masarap yung dalag, Nilo, dito sa Maynila.
Ako, sinilo.
Napakamahal niyan.
Oo, dito sa bahagi naman ng, ano, ng Quezon, palibasa marami ditong mga mga ilog.
Oo. Ilog.
Eh, napakasarap mamingwit dito nitong mga ganitong mga uri ng isda, itong mga freshwater fish.
Kaya nga. Correct, correct. Uh, pati hito, masarap din sa yung igat, di ba?
Yes, oo. At uh, yan yung mga paboritong uh, libangan nitong ating mga kababayan dito, ang mamingwit dito sa mga ilog uh, na dumadaloy mula sa dito sa may bahagi ng Banahaw, uh, Mount Banahaw, uh, palabas nitong uh, Tayabas Bay.
Mm-hmm. Mount Banahaw. Ayos. Thank you, Nilo.
Okay. Mula sa Calabarzon, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante
Yung dalag na ginataan na merong luyang dilaw. Nakaw. Ayos ng buto-buto Mang Teban. Eh dito yung dalag eh, nasa three hundred yata to four hundred ang kilo. Alas dose kuwarenta y tres. Nakakamiss din talaga sa probinsya, ano po mga kaabante at kalusob. Yung mga pagkain ganyan, yung mga isda na sa probinsya mo lang natitikman. Pwede naman din eh sa Maynila, bakit ka hindi? Kaya nga lang talaga napakamahal. Kaya hindi mo na rin gustong tikman, di ba? Pero sa probinsya, marami kang mamimiss eh. Pagkain, uh, gawain, mga pinagkakabalahan mo doon, et cetera, et cetera. Uh, anong namimiss mo doon? Summer, yung pagpapatuli. Oo. Kasama na yan sa Oplan. At ang pagkakataon pong ito ay sa pang-report sa probinsya rin to. Maliban sa South Luzon, punta tayo sa Palawan.
Abante Radyo Live Report.
Entalula Island sa El Nido, Palawan. Pangalawa po sa mga bees. Anong bees? Sa mga best beach sa mundo. Pangalawa yung nasa Romblon. Nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Ah, pero sikat nga yan. Umabante sa balita. Abante reporter Romy Luzare.
Lusob Report.
Abanteng Romy.
Ayun, namayagpag ang Entalula Island sa bayan ng El Nido, Palawan na makaraang hiranging pangalawa sa pinakamagagandang beaches sa mundo batay sa latest ranking ng twenty twenty-five World's Top fifty Best Beaches. Hinahangaan ngayon ang mga magaganda at nagpuputi ang buhangin ng Rehiyon four B o Mimaropa Region kung saan pumangalawa sa listahan ang Entalula Island habang nasa ika thirty-eight naman na pwesto ang Bonbon Beach ng lalawigan ng Romblon.
Yun! Bonbon pala. Nakalimutan ko, Romy.
Oh, Bonbon.
Bonbon, okay.
Yeah, at uh, sabi nga ng uh, ano eh, the Philippines has once again proven its world class beach status with Entalula Beach in Palawan, securing the second spot in the world's top beaches ranking. At uh, remarkable naman ito ayon sa uh, Mimaropa Department of Tourism.
Mm-hmm.
At matatandaan itong nakaraang taong twenty twenty-four, parehong pasok sa, sa listahan ng dalawang white sand beaches ng Region four B kung saan ika-apat ang Entalula Island habang nasa ika-apat na lima spot ang Bonbon Island na nagbago na ngayong taon na number two and thirty-eight.
Bakit?
Kasi number two na ngayon Entalula, thirty-eight na sa listahan ang Bonbon na last year ay uh, forty-five.
Ah, nagbalik.
Malaki yung inangat.
Oo nga, that's very good naman din.
Ng ano.
Okay. Yung mga Entalula, ah, nakapunta ka na, Romy?
Oo, kaya, oo.
Yes, oo, napuntahan na natin yung beaches ng El Nido.
Oo.
Most, uh, uh, lahat halos ng island sa El Nido.
Oo.
Super!
Pero may kamahalan din kapag ka ganyan or uh, affordable naman?
Affordable naman siya pag nandito ka na sa ano Palawan, yung ticket lang mas mahal.
Oo. May mga packages na. <laughs> Yung ticket papunta dyan sa eroplano.
<laughs> Oo. Oo, yun yung mahal eh.
Oo nga, oo nga.
Pero, pero ang island hopping, one thousand five hundred with lunch na, okay ka na doon.
Oo. Makakadakot ka na ng uh, buhangin ng Entalula.
Yes, oo, makakapunta ka na doon.
Ah. Okay. Sige, enjoy lang, Romy. At uh, hopefully, balang araw kami sa Lusob Probinsya Team makapunta rin dyan sa Entalula.
Yes, oo, para makita naman yung mga, ah, mga sikat na beaches natin sa Pilipinas at Region four.
Ah, makapanghuli ng monitor lizard dyan. Thank you, Romy.
Thank you so much. Ako si Ramil Rosales sa Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Alas dose kuwarenta y sais.
Abante Radyo Live Report Probinsya Headline.
Diyan po sa Cotabato, mga kalusob, isang send-off ceremony ang isinagawa naman para sa mga tropang itatalaga para tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa papalapit na po na halalan sa bayan ng Carmen, Cotabato. Ang nasabing send-off ceremony ay simbolo ng matibay na suporta ng Philippine Army sa pakikipag-ugnayan sa Commission on Elections, gayon din po sa iba pang ahensya ng gobyerno para matyak ang ligtas, tahimik at maayos na eleksyon dyan sa mga lugar na sakop ng tropa ng militar. Dinaluhan niya ng mga tropa mula sa OPCON at tenant uh, units, kabilang dyan yung fortieth Infantry Battalion, thirty-fourth Infantry Battalion, first Scout Ranger, seventh Field Artillery Battalion, sixth Field Bravo Battery at sixty-first Division Recon Company. Binigyan din po ni Brigadier General Ricky Bunayog, ang siyang commander ng six oh second Brigade, ang kahalagahan ng papel ng mga tropa sa pagbibigay ng seguridad sa panahon po ng halalan.
Abante Radyo Live Report.
Matinding hamon po talaga yan ang uh, eleksyon ngayon twenty twenty-five. Uh, Siyempre, ang init ng halalan minsan eh, dumarating dun sa punto ng may pananakot na dyan, di ba? Sa mga lugar po, may mga tutukan din ang baril na nangyayari. Aminado naman dyan din ang COMELEC, maging ang P P C R B. Kaya sana naman maging maayos yung twenty twenty-five midterm elections.
Abante Radyo Live Report.
Sandali, may iba't ibang sektor sa Albay po yung nagtulong-tulong naman para mapabilang ang Bulkang Mayon sa World Heritage List. Maganda yung lineup natin ngayon, ha, Joanne, ha? Sinimulan natin sa mga dalag. <laughs> Bakuli fishing, di ba ga? Tapos napunta tayo sa Entalula Island at saka sa Bunbun. Ngayon naman ay ang Bulkang Mayon para sa World Heritage List. O, para may iba naman ang balita, puro na lang patayan, aksidente. O, may iba naman konti. Maabante sa balita yan si Abante reporter Rosas Olarte.
Lusob Report. Report.
Abanteng Rosas,
Tama yan, buddy, para para hindi tayo masyadong stressed.
good vibes muna. Correct.
Yes. Oo, dito sa Albay, nagtutulong-tulong ng iba't ibang sektor upang maipasok ang Mayon Volcano sa UNESCO World Her- Heritage List.
Sige.
Sa pangunguna ng Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office at UNESCO National Commission of the Philippines o UNACOM, nag-iipon ang naturang pang mga tanggapan ng mga dokumento at artikulo para makagawa ng komprehensibo at high-quality nomination dossier na naglalaman ng mga dokumento patungkol sa Mayon Volcano. Maging mga manunulat at researchers sa mga universidad at kolehiyo, Schools Division Office ng Department of Education ay iimbitahan sa consultation meeting para sa inscription ng Mayon Volcano Cultural Landscape.
Mm-hmm.
Tinitingnan ng P T C A O ang pagbibigay ng educational opportunities katulad ng training ng National Historical Commission of the Philippines at iba pang government agencies para maengganyo ang academic sector. Ang hakbang na ito ay malaki anya ang magagawa upang makuha ang nomination at suporta para sa target na Global o UNESCO World Heritage List ng Bulkang Mayon dito sa Albay. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Miss Rosas Olarte.
Abante Radyo Live Report.
Sawang-sawa na sina Miss Rosas paggising sa umaga, pagis, pagtulog sa gabi, ay uh, Bulkang Mayon ang nakikita. Pero pag gano'n naman kaganda, ang backdrop mo, hindi mo talaga kasasawaan, di ba ga? Oo. Eh, kahit saan ka nandyan sa... Ay, nako, uh, how you wish na pagising mo rin, nasa tabing dagat ka, di ba? Yan ang tanawin mo. Yung mga mahilig sa nature. O kaya naman, pagising mo, biyanan mo ang kaharap mo kagad. Maganda rin yan, kwentuhan kayo. Saglit lang po at may, uh, ano ba ito, breaking news?
Breaking news.
Idineklara po ng Malacanang yung election day sa Lunes, finally, May twelve, bilang uh, nationwide holiday. Isa pa,
Breaking news.
wala kayong dahilan para hindi bumoto ha, mga kababayan at kaabante, kalusob, dineklara na po ng Malacanang yung Monday, May twelve next week bilang uh, nationwide holiday. Ayun! Ayos!
Abante Radyo Report.
Sandali at uh, kanina eh, binabanggit ko yung mga six oh second Brigade, mga kapulisan at uh, kasundaluhan primarily. Bigyan daan ko lang tong public service announcement, Miss Joanne.
Abante Radyo Live Report.
Standby din Alexis Asalil, alas dose singkwenta y dos. Noong April twenty-one ay nagkaroon pala ng magandang partnership sa pagitan ng Philippine National Police at ng Air Material Wing Savings and Loan Association Incorporated o AMSLI. Ito po ay sa pamamagitan ng uh, Memorandum of Understanding na ginanap dyan sa Camp Crame sa D P R M uh, Conference Room. Paki-segue mo nga yung ating uh, visual dyan kung uh, okay nang uh, para lang makarelate si Mang Teban. Ang event po ay uh, magandang simula ng pagpapalakas sa suporta at saka po sa kahalagahan at kapakanan na programa para sa mga P N P personnel. Ang uh, M O U ay uh, nilagdaan po ng mga kaibigan natin sa pamanguna ng uh, uh, chairman ng AMSLI, si Colonel Ted Estelilla, si Colonel Thaddeus Estelilla. Ha? Balikan lang natin to mamaya uh, siguro para sa mga uh, suki natin na nakikinig ho, ah, alas dose singkwenta y tres.
Abante Radyo Live Report.
Punta muna tayo sa Baguio. Malamig ho tayo dyan, ha? Pag-ulan sa Baguio, ramdam na ngayong pagpatak ng Mayo. Kahapon lang, ang lakas ng ulan eh, di ba? At natutuwa naman tayo na diligan ng maraming halaman. Mabante po sa balita, Abante reporter Alexis Asalil.
Lusob Report. Report.
Kabanting Alexis.
Ramdam na ng mga residente sa Baguio City ang pagsisimula ng tag-ulan ngayong buwan ng Mayo. Ayon sa PAGASA, ito ay dahil sa umiiral na easterlies at localized thunderstorms na madalas nagdadala ng pag-ulan sa hapon at gabi. Sa mga nagdaang araw, nakapagtala ng sunod-sunod na pag-ulan sa lungsod kung saan bumababa ang temperatura at nanunuot ang malamig na simoy ng hangin na senyales ng pagbabago ng panahon. Ayon sa may-ari ng karinderya sa Session Road, medyo matumal ang kanilang kita kapag umuulan pero nasanay na sila. Kaya ang kanilang ginagawa ay binabawasan nila ang mga ulam na kanilang niluluto. Iba naman ang naging reaksyon ng mga turista dahil rito. Ayon sa kanila, mas nagustuhan nila ang lamig ngayong buwan kumpara noong nagpunta sila rito noong Marso noong isang taon. Nagpaalala naman ng lokal na pamahalaan na mag-ingat sa biglang pagbaha, lalo na sa mga mababang lugar. Hinimok din ng publiko na panatiliing malinis ang mga kanal para hindi ito magbara. Samantala, inaasahan pa ang madalas na pag-ulan sa mga susunod na araw habang unti-unting pumapasok ang southwest monsoon o ang habagat.
Oo, yung habagat, Alexis, tama. Ah, tapos?
Ah, grabe, sunod-sunod na po yung ano ngayon ulan. Kas- sa kasalukuyan po, ah, makulimlim po rito at may pa unti-unting ambon.
Oo. Makulimlim. Oo, namimiss na. Mas malamig lalo dyan ang uh, atmosphere nyo, uh, Alexis.
Opo, sa sobrang lamig po, hindi na po makapagpatuyo ng mga sampay.
<laughs> Oo nga. Paano pa magagamit yung mga knitted mo dyan, ha? O, sige. Ayan, nakita namin yung ulan talaga naman.
Hindi na po.
Pero ano, marami pa rin mga turista so far or uh, wala na masyado?
Yun po, dumami po yung turista, nagdagsaan po sila ngayon rito lalo.
Oo. Okay. Sige, Alexis. Salamat sa update from Baguio, ha? Ingat. Thank you. Extra na sa Alexis. Tapos na. Hindi ko na pakinggan yung extra ni Alexis. Thank you.
Ako si Alexis Asilio ng Abante Radyo, Balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ayun!
Abante Radyo Live Probinsya Headline.
Sa Davao, binigyan po ng pagkilala ng Department of Agriculture ang mga magsasaka at mga isda sa kanilang contribution para naman sa food security sa Pilipinas. Ginawa yan kasabay po ng selebrasyon para sa Farmers and Fisher Folks Month. Ayon sa D A Region eleven, ang sektor ang haligi sa katiyakan po at katatagan ng supply ng pagkain sa bansa. Kasabay niyan, tiniyak ng kagawaran ang ibayo pang suporta sa sektor gaya po ng pagkakaloob ng makabagong kagamitan at patuloy na pakipag-ugnayan. Ayos! Happy birthday today, uh, May six, kay Marco Ismaher. Happy birthday, Marco. Kay Beck Poson, happy birthday, Beck. Richard Villaronte, oy, Cardo, happy, happy birthday. Also kay Giancarlo David, kay Aurelio Medina, at kay uh, Gladys Dicena. Happy birthday also today, May six. Kay Pastor Bobby Rebolida. Happy birthday po, Pastor Bobby, ha?
Happy, happy, happy birthday. Sana di tayo malasing.
Wala, walang aasahan doon sa aking uh, L T E. Joanne, ayaw pumasok yung picture. Bukas na lang, ha?
Abante Radyo Live Report.
Salamat sa pagsuporta sa SOCMED na Abante Radyo, mga kabante sa buong mundo, ha? Hanggang bukas, huwag kalimutang subaybayan Telebave Monday to Friday. Sama si Amy Sebastian, ha? nine thirty po ng gabi hanggang ten thirty. Para iba rin po naman na uh, putahe ang inyong mapanood, ha? Telebave, Monday to Friday, nine thirty to ten thirty with Miss Amy Sebastian. Sa ngalan po ng buong puwersa ng team namin, ihahabol ko siyempre. Huwag kalimutan, Tayabas eh. Dapat meron tayong uh, papasyalan ngayong birthday mo.
Pasyal Probinsya.
Ang, uh, oh, tama na muna yung inuman, ha? Tama na.
Ayaw pang tumigil. <laughs> Tama. Ang uh, pasyal probinsya natin today, Puente de la Malagonlong. Opo, Puente del Malagonlong. Isang makasaysayang tulay po yan na matatagpuan sa Tayabas, Quezon. Ayan o, aerial shot. At tinayo noong eighteen forty pa pala sa panahon po ng Kastila at kilala bilang pinakamatandang existing na tulay na bato sa Pilipinas. Pinakamahaba din po na arko ng tulay na itinayo ng mga Kastila yan sa bansa, ang Puente del Malagonlong. May haba siya na nasa four hundred forty-five na talampakan at may labing isang arko, yari sa batong adobe at apog, limestone. Ang tulay nito ay tumatawid sa Ilog Dumacaa at dating pangunahing daan patungo po sa Lucena at iba pang kalapit na bayan. Isa ito daw sa mga labing anim na tulay na tinayo sa Tayabas eh, noong panahon po ng kolonyalismo. Nagpapakita rin ng husay sa architecture na kolonyal. Noong twenty eleven, fast forward, dineklara ito ng National Historical Commission of the Philippines bilang National Cultural Treasure. Kaya pwede niyong yakapin ang tulay pag napadpad kayo dyan, ha? Bilang pagkilala sa kahalagahan niya sa kasaysayan at arkitekturang Pilipino.
Pasyal Probinsya.
Paano? Ingat lang mga kaabante ha at kalusob. Salamat po na marami hanggang bukas. Bukas ay Wednesday na naman, midweek. Pero Tuesday muna tayo ngayon. Enjoy the rest of the day, ha?
Sana all.
Ako si Buddy Oberas, mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.